So, hello, good afternoon mga auntie girl. So, for, for today's video ay mag-check tayo ng pasalubong ng aking friend galing Pinas. Kasi umuwi siya ng Pilipinas nung May. So, nakarating na siya nung nakaraang araw. Pero yung ibibigay, binigay niya sa akin ay syempre, binayaran ko yun kasi napabili ako sa kanya ng uh, pasalubong. Binayaran ko kasi syempre, alam naman natin na pag galing sa ibang bansa tas uuwi ng Pinas, uh, maraming magagastos. So, dahil syempre hindi naman tayo abuso na friends, so nagbigay ako ng uh, bayad kasi gusto kong magpabili sa kanya. So, yan. So, check natin. Ito yung binigay niya. Pero nagpaalam naman ako sa kanya kung pwedeng gawan ko ng video yung binigay niya. Sabi niya, okay naman daw. So, sige. So, yan. So, ang pinabili ko sa kanya ay t-shirt. So, ito yung t-shirt. I-open natin. Bali, apat yung bini binili niyang t-shirt. And then, my favorite. Taran! Masid. Isa tayong kamag-anak. So, lagi ko kasi pinapanood yung video ng Ong Fam. So, ayan. Jeyo Ong. So, ito yung isa. Hindi siya totally talaga, ano, yung parang ano siya, replica. Replica, ganun. Kasi yung medyo pricey yung talagang original ng Masid, pero sorry. Kasi gusto ko talaga ng gusto kong bumili. So, replica lang siya. So, ayan. Ito yung binili ko. Ito siya. Yan yung design. Si Spike. So, S size siya. Yan. Bagay, ano lang to sa akin. Fit lang sa akin. Sabi ko S kasi. So, ayan. And then, yan pa lang. Ngayon ko lang siya is talaga i-open. Kasi nakalagay pa siya sa plastic. The next one. So, kanina kasi, so story time lang. Kanina kasi, mga siguro three thirty ay nag, ano kami, biking kasama yung dalawa kong friend. Dito sa auto ko po, nagpunta kami ng beach.
Uh, yun. Nag-bike-bike kami doon. Merong naliligo, isa. Hindi na, hindi na ganun kalamig yung tubig. Pwede nang maligo. So, ito naman yung pangalawa. S size din siya. So, yan yung tatak sa likod. So, ayan. Hindi siya, ano, yan. Kasi dapat may logo dito. Pero okay lang yan. At least meron tayong t-shirt, di ba? Yan. Yan yung tatak. Yan yung logo. Yan yung padalawa. And then, the next. Replica lang to ha. Or, mayroon pang sticker. Oh. Ito yung binili ng friend ko kasi sabi ko bumili siya sa, sa ano, Shopee. Ito naman. Tapos ito naman yung likod niya. Yan. Diba? Maganda, maganda yung tela. Makapal. Tapos rubberized naman. Yung pagkaka-print. Yung printa. Rubberized siya. Sana tumagal. Kasi summer na dito sa ano, Finland. At saka kung napapansin nyo, mahilig ako sa black. Black clothes. Yan. Ewan ko ba, nasanay na ako. Sa Pinas, nung nasa Pilipinas pa ako, gusto ko lagi yung white. Kasi, alam mo bakit? Marami kasi akong mga dandruff sa Pinas. Tapos dum- dumating ako dito sa Finland, nawala yung dandruff ko. So ngayon, mahilig na ako sa black kasi hindi na naglalaglagan yung ating dandruff. So, yan. May solusyon dyan sa dandruff nyo kung meron kayong dandruff. Sa akin kasi nasolusyonan ko na. Salamat sa shampoo. Mm. <laughs> Shampoo, shampoo lang yung ano, nagpawala ng ating dandruff. And then, the last one. Yan. So, bali apat siya na t-shirt. Yan. Ito yung last. Ang ganda. So, I love black. I love color black. Kasi, ewan ko lang ha. Kasi dito sa Finland, pag nagwa-washing ako, minsan napapahalo yung mga bright color. Example, yung white, ganyan. Yung hindi siya totally dark color. So, minsan, nagka, nagiging ano siya, milky white, ganun. Kaya, mas gusto ko yung black kasi kahit ilagay siya sa washing, hindi magbabago yung kulay. Yan. So, yan. Ito yung ating pinabili. Bali, apat na t-shirt. So, yan. And then, hindi ko naman akalain na may bibigay pa siya na, ano, pasalubong. So, yan. Meron tayong stick o.
And then, ito, cheese. Ayan. Nagbigay pa siya. Hati na lang kami ni ano, sister. Yan. Bigyan ko na lang si sister. And then, ito pa. Nagbigay din yung isa pang friend kasi dalawa silang umuwi ng Pinas. So, sabi ko nga wag na wag na mag-ano eh, ng pasalubong. Pero thank you sa friend namin. So, ayan. Ito yung binigay nila. Mga ganito. Piattos, and then sinigang. Sinigang is life. And then this one. Yun lang. Magic sarap. And then, ito, chick boy. Piattos. And then Eden. And then itong isa. So, then ito. So, yun. Yun yung binigay ng aming friend. So, thank you so much. Thank you, thank you very much. Sa binigay. Yan. Sa uulitin. Charis. Yun lang. That's all for today's vlog. See you again in my next vlog. Yun lang yung aking video ngayong araw. So, bye everyone. Bye mga auntie girl. See you in my next vlog. Please like and subscribe for more videos. Bye.